Mao ni magdula karon mga master. Yuyong ng Tagum versus Luloy Batingal ng New Corella. Maayong adlaw kanatong tanan mga master. Aniya na usab ang inyong Mugat Dama T V. Magpakita og mga dulang dama dinhi sa Tagum City. Ang nagdula, Luloy Batingal ng New Corella sa blue versus Yuyong ng Tagum sa pula. Kung bago ka pa lang sa akong channel, paki-subscribe ug i-hit ang notification bell para updated mo sa mga bago na kong videos.
Siguro ko man siya to. One to one.
Ah, shoutouts. Marlo Servillo ng Tandag City, Samsam Titay ng Zamboanga, Diana Lacuerta ng Batangas, Dama Hunter, Oliver Canuto ng Samal Island, Nestor Balaga ng Libudon Mati, Balikuta ng Anda Bohol, Enrique Ramirez ng Zambales, Agustin Calyadas ng Sarangani, Totoy Garcia ng Manila, Danny Aragusa ng Binanguna, uh, Binangonan Rizal, Rene Hamil ng Baroy Lanao, uh, Batuan Bohol, Albert Pulvira, Dudong Pulinga ng Bukidnon, Jess Adlawan ng Lingig Poblasyon, Master Eddie Sangguyo ng Teresa Rizal, Ruben Gaon ng Tagum, Kapitan Bergit Bilitario ng Kam- Nabua Camarines Sur, Victor Rota ng Puerto Princesa Palawan, Nelson Hermosilla, o shoutout po diya sa iyang mga kaubanan ni Nelson Hermosilla. Shoutout sa inyong tanan. Romy Monsida ng Dumaguete, Ailis Kitchen, Rody Casas ng Cebu, Tony Oliveros ng Imus Cavite, Roger Ocampo, Cristo Pascual, Aldi Latado ng Tandag Sura, Simplicio Reformado ng Libay-Libay, Maco Davao de Oro, Chuy Boots ng Panabo, Jerry Adlawan, Warren Toto ng Alicia Bohol, Sammy Boy ng Bagcal, Paul Molina, Bonifacio Gramante, Robert Madraso ng Cebu, Daddy and Mami G Vlogs ng Cavite, Claudia Insaan ng Malita Davao Occidental, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Felix Molina ng Toril, Joel Canyo alias Silent ng Toledo, Cebu, Ramon Duremdes ng Negros Occidental, Jimmy Suni ng Santo Niño Nabar, Nanmals Mix Vlog, Marcial Rosel ng Imus Cavite, Alexander Pesquera ng Gensan, Samuel Salibio ng Urdaneta Pangasinan, Dennis Refil, Jess Ad- Ad- <clears throat> Ardi Toradyo Bic ng Bicol, Nabua, Camarines Sur, Mingri Cabar Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang, Joseph Ungay, Allegra Maxine Ilong Princess Pasaporte ng Panabo, John Limsan ng New Corella, Francis Orlada ng Leyte, Dudong Skinya, Arnold Bunsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Ricky Paras ng Binangonan Rizal, Julito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison Mahayag Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Gaudioso Batingal, Along Pilo ng Sitio Mangga, Candijay Bohol, Chong ng Mintal, Arnelo Tarion, Romeo Burinaga ng Panacan, Toper ng Barili Cebu, Jamaron Rataba ng Marawi, Undo ng Bantayan Island, Ruel ng Bangkal, Nino Carnica ng Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna Bohol, Bunbun Lamagin Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala Zamboanga, Buyit Gali ng Antipolo City, Chewy Bulutubo ng Butuan, S S Dama T V, Undoy Aurora ng Cebu, Julito Campos ng Pasig,
Bago-baguhon kay bistadi ba. Sarihan niya ako tira. Ang nalimot-limutan niya.
Ikaw zero ano?
<clears throat> Jason Lumiares ng Manila, Bobby Butgo ng Mintal, Joseph Ligiada Vlog ng Koronadal, G.
Ikaw zero ano? Zero ah.
Carlos ng Master Cortez Bohol, Anikito Escoton Dungkits ng Carmen Cebu, Tix Zero Peñascosas ng Batangas, Dado Kata ng Baliwag Bulacan, Talibon Dama T V, Dudo Muslim T V Vlog, Jongjong Nalansima ng Bohol, Dix Luna ng Talisay Cebu, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Chuchu Amuran Candijay Bohol, Idol Gian, Boss Jun Manimog ng Santa Cruz, Irwin Regala ng Negros Occidental, Rams Mingo ng Maasim, Sarangani Province, Saudi Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, William Sigubia ng New Bataan, Kenji Lergas ng Daliao Toril, Mario Argao ng Mandaue, Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan, Kaong Kaong Dama Channel, Tubigon, Bohol, kay Sir Andres Ayop, Master ng San Mateo Rizal.
Okay, ni file lagi si Basti bay Pangasinan dur bay. Si Basti og si Pulong. Kulita. Tulogin sila bay. Tulogin sila oh, si Basti, Pulong og si Marcolita. Mo ni mga tibay kayo nga BBM magyapon nimo halo, ay sir. Rodriguez. Six na two three two one two one ay. Six na gawas. Order na ko. Okay. Daw ko do.
Shout out sa kanyang tanan. Og shout out po dahil sa atong mga kaigsoon ng O F W ang padayon nagasuporta sa MugatDama T V. Kay Camilo Acustan, Jubail, Saudi Arabia, Warren Van Lassia ng Germany, Ripi Indiga ng Saudi Arabia, Damahan T V ng Dubai, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel Bacaron Duha Qatar, Raul Anay ng Hong Kong, kay Sir Buboy Amora, shout outs. Og daghan di kayong salamat sa mga tao naghatag kinabuhi na itong kaming channel. Kay Boss Prido, Boss Terio, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Kalitas ng Villarosal, kay Boss Chimar Basugan, Durian San Miguel. Daghang kayong salamat sa makanunayang pagsuporta sa MugatDama T V. Og daghan po kayong salamat kay Sir Il Tayong sa iyang pagplas-, pagplastar sa mga diri sa iyang luna. Og dako kayong pagsuporta sa Dulang Dama dinhi sa Tagum City. Da, kay Sir Ilil tayong sir, daghang kayong salamat. O pero yung tas anong shoutout. Sa may Asuncion kay Steve Bangkog ug sa may Carmen kay Dante Cahigas ng Carmen, shoutouts. Sa may Samal kay Puto ng Samal ug sa may Sasa kay Bitud Hinilaso. Og shoutout po no sa tanang damador diha sa may Digos City, shoutouts kinyong tanan. Ug ilabi na sa ilang presidente kay Boss June Bagaan, shoutouts. Sa may Mintal kay El Presidente Alex Bintayan ng Skyline, kay Boss Titi ng Agdao, Dinsyo ng Mintal ug kay Boss Bunbun ng Mintal, shoutouts. Sa may Tibungco kay Gudmalin, kay Rinsky ng Tibungco ug kay Robert Laguna, shoutouts. O gilabi na diha sa may Agdao kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok, kay Master Pogi Moves, Master na Pogi pa ug kay Master Payat ng Agdao. Ug ato suportahan ang YouTube channel ang Dama Payat T V. Makakita ta dito mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan kay Gili, kay Marvin, kay Dodong Flores ug kay Busdado ng Pindasan, shoutouts. Og ka, sa may Mako kay Jomar Cahigas, Mario Siliada ug kay Busboy Kontento ng Mako, shoutouts. O katong wala na shoutout, sa sunod na nato ng mga videos. Dula ni Luloy Batingal ng New Corella sa blue versus Yuyong ng Tagum sa pula.
Ibigay. Ibigay si pangalan na kalimot ko. Pangalan na yun ibigay. Ano, nag-ana naman to dito. Bisdikit na. Ana naman, yariya man sa kiniluwag ng buhok ng star. Starboard o umurag starboard niluwag.
Sana mo na eh.
Panalo Luloy Batingal ng New Corella. Ah, padayon ta sa atong dula mga master. Dula ni Luloy Batingal ng New Corella sa pula versus Yuyong ng Tagum sa blue.
Kung hawiran nimo ang flat, minor dili.
Uno puntos na ang pula ni mga master.
Tama to diri, tama to. Wala, sige pa rin to. Tama to, tama man ka dito. Wala, hilas pa nagbalanse ito.
Ano de? Ito naman na.
Uy, nagdiris mga pangalan, di ba?
Tabla naman na padung sunod sa Tansi. Dama na win sirit. Sa sa balansi. Wala pa may gwardiya dito niya kani win sirit do kabuok.
Sir Tama
<laughs>
Upat bara, upat bara.
jud.
Eh, upat lagi pero duha pa kabuk dama padaghanay.
Dua ba?
Kuya may minus twenty. twenty kabuk dama. Oo.
Naon ka diri ah, patay ko.
Patay ka.
Bigyan ka diya, laban.
Apor man lang sa.
Kurma. Tirada. Pero siya, makan suwa na siya na.
Dama ko.
Mga bread juga yun.
May lain. Lain tira. Pero unya siya. Wala na.
Ito gamay ko be.
Tablon.
Nanti ya.
Kita maglabad sa ulo nga iporma na na mga mukuan pa. Musulipot.
Kasi na po ko na.
Ah, lalo na eh. At tablo. Kuan na. Tabla na siya. Matunga man, kuha man ang
Balikon ko man niya, bro.
Ah, pabalikon mas ni pagpila ka mo ibabalik. Reason niya, madamo mga mga Dua bilin niya, ikaw madamo man ka. Taon siya, taon, o duha na lang kabuk bilin. Siya pagdaog. Duha mo kabuk yang yang na. Amo, mo ko dito.
Ah, pabalik ko niya ang dama, patyon. Oh, yan aral.
Ay, bigyan si Randy. Ito talaga mo, bigyan mo.
Duha ka?
Water tanan.
Na.
Huwag itong ano.
Eh, dili ko no.
Ang ganit. Patay siya, gutungan niya.
Ay, dili ko ako dito.
Tama to. Ana gani ko ngita paglabad sa ulo.
Dili ko.
Tama to.
Panalo, Luloy Batingal ng New Corella.